Ang pangungusap ko pong ito ay napakahalaga para sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino na manonood, makikinig at manonood sa akin, although hindi nakikita ang mukha ko.
Mga buddy, dilata. Uh, buksan natin gamit tong military can opener. Yan o. Maliit lang ito mga buddy. Yan o.
Ito po si Pastor Apollo Quiboloy, ang Appointed Son of God ng Kingdom of Jesus Christ, in the name above every name.
Hindi lang ito gamitin. Ayan lang.
Sana po press conference ang tatawagin ko ngayon. Pero dahil nanganganib ang buhay ko, ay hindi po muna ninyo makikita ang aking pagmumukha. Ang akin lang po munang boses ang inyong maririnig.
Ayan mga buddy.
Mahalaga po ito na sasabihin ko sa inyo. Mga kababayan, mula po noong twenty eighteen, ako ay linigalig na at ang aking kongregasyon
Bukas na mga buddy.
na walang dahilan ginawan kami ng kaso doon sa bansang Amerika.
Ito lang. Yan. Mura lang ito mga buddy. twenty-five pesos lang ito.
Sumunod kami sa batas kung kami may mga sinabi ng violation, katotohanan,
twenty-five pesos. Sa mga military supply meron ito. At sa Lazada meron din.
ay nasa kanilang federal court na. Kumuha kami ng dalawampung lawyer upang pag-usapan ang lahat ng kanilang akusasyon.
Ay. Sa'yo pala yan, master.
Hmm, ano mo? Ano pa?
forty-nine counts.
Hindi, nagtagay na ko eh.
Man ako.
Lahat yan
Ako man ka na?
Hmm.
Hindi ako na eh.
ay merong dalawampung lawyers na nakatutok.
Tagay mga buddy.
At meron na po kaming depensa.
Tanduay oh. Pampatulog lang to.
Naghihintay po ang aking mga lawyer sa Amerika at sa Pilipinas na simula ng trial. Mulang twenty eighteen, pinospon. Ginawang twenty twenty, pinospon. Ginang twenty twenty-two, pinospon.
Ayos, ayos.
twenty twenty-one, ganun din. twenty twenty-three, sana ipopostpone.
Ayan.
Pinospon pa rin.
Master.
Ngayon, hindi na po papayag ng judge.
Pulutan.
November five, twenty twenty-four, talaga pong itutuloy na. Ngayon, ako naman nandito sapagkat indicted din ako.
Ang sarap. Pure foods na luncheon meat mga buddy. Masarap pala to. Sige, ano talaga siya eh. Yung
Magandang araw.
baboy ba?
Baboy siya.
Hmm.
Lalagkit eh.
Oo. Yung maling kasi, master, kaya iba na yung lasa. Ano na kasi yung ginamit nila doon, manok na.
Ah,
Oo, yan yung malinamnam.
maling.
Oo, yung maling ngayon. Kasi nga nagkaroon ng problema sa mga baboy ba, yung nagkaroon ng mga sakit-sakit.
Hmm.
Kaya nag-ship sila sa one luncheon meat na ano. Masarap pa rin talaga itong baboy na ano, luncheon meat. Eh, oo, puta. Nahulog man yun.
Itinuro ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy.
<laughs> Sayang.
Mensahe pa ni Duterte sa pastor, huwag siyang idamay.
Buti sa ano eh, sinilas ko na ano.
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Pero, pero inugasan.
Ah, gitudlo na ni Digong.
Kaya mga buddy.
Nasa Davao City pa rin daw si Pastor